Hi mga kaangas! Nandito ako ngayon sa Bebe's Mini Resort. Yan, dito yan sa Amadeo matatagpuan. Pasok tayo. Ito yung main entrance nila, tapos mga ano yan. Ayan o. Malawak siya. Tapos mamaya pupunta tayo doon sa loob para makita yung mga pool kung anong itsura niya. Ayan o.
So mga kaangas, ito yung entrance papunta ng swimming pool. At dito din yung mga rooms nila. Maganda dito mag-relax sa Bebe's Mini Resort. Matatagpuan sa Amadeo. So yun mga kaangas, nandito na tayo sa swimming pool nila. May mga cottage na din. Tignan nyo naman mga kaangas, sobrang ganda talaga dito sa Bebe's Mini Resort. At dito naman yung shower. At ito na yung swimming pool nila. Sobrang laki mga kaangas. May dalawang slides na din. At ito naman yung mga kaangas, yung mga pambatang swimming pool naman nila. May slides na din. At andito rin pala yung CR nila mga kaangas. Makaka-relax ka pa, makakabanding mo pa mga pamilya mo. O diba? Saan ka pa?
Hi mga kaangas, dito tayo sa pangalawang swimming pool. Pasok tayo. Ito yung mga sa iyawan niya. Pwede ding gawing bandahan o ano. Ito may isa pang kwarto dito. CR, kung saan kayo pwede magbanlaw o magbihis, shower. Ito yung malalim na swimming pool, tsaka malaki. Ayan, di ba? Ang ganda niya. Ito, meron din tayong ano dito, may swimming pool na may pangbata. Ayan, ito yun. Na meron ng slide na din. Actually, meron siyang lusot talaga dito na is para dun sa unang ano, swimming pool. Yan, ito yung ano niya, gate niya. Diba? Ang lawak niya, tsaka ang ganda niya dito. Makakapag-relax lang kayo. Pwede kayo ditong mag-event ng kung anong i-celebrate nyo dito sa Bebe's Mini Resort Amadeo.
Tignan natin yung event place nila.
So, mga kaangas, ito ang venue nila. Ayan, o, diba? Ang ganda. Ang laki pa. Diba? Dito, pwede ka dito birthday, debut, at tsaka kasal. So, ayan, napakaganda. O, diba?